Ban.
Wala akong booking.
Yelong baon?
Yellow.
Sinasabi ko sa'yo, te, may suggest tayo eh. Andiyan, oh, ito si ate, oh. Ano pangalan mo, te? Timilani daw. Oh. <laughs> Nasa, ano kami? Nasa City Hall kami ng Manila today. Today is, anong tawag nito today? Kadiwa ng Pangulo. Oh, Kadiwa ng Pangulo sa Pilipinas po. Oh, di ba? Yan. Dami, marami dito, guys. So, kung gusto niyo pumunta, every ano to. Di ko alam eh. Basta alam ko 15 to 16, tapos 30 to 31. Pag may ano. Oo, every cut off ng salary daw. Sabi ni ate, oh, Julis! Tapos, oh, ayan. Oh, ayan si ate. <laughs> Ayan si ate kasama ko today. So, nag-ano na kami lahat.
Tayo dyan.
Lahat. Sariwa to lahat. Guys. So, yes, ma'am! First morning, Julis po. Ayan si ma'am. Daming tao dito kanina, guys. So, ayan. Ayan. O, diba? Sariwang-sariwa lahat. Nakaano yan. Wala kang makikita dyan sa Julis. Ay, ito may nagkaano yung ano niya. Asa na yun? Ito. Ayan ito, guys. Ah, siya, ay, ano to? Banana Crunch. Oh, Banana Crunch 20 lang, guys. So, ayan. Wait lang. Papalik ko tayo sa kabilang side. Yes, kuya. Ayan, dito. <laughs> Utang daw, sabi ng kapitbahay namin si kuya. So, ayan, guys. O, diba? Ang dami. Yes, sir. First morning, sir. Ay, sige, sir. <laughs> First morning po. Ayan si sir. Sa amin yung CIR. Ayan, diba? Ang dami. Sa likod, kaliwat kanan. Si sir nagpicture. Dami. Konti na lang ang aming, ano, guys. So, ayan. Si ate kasama ko. From Blumentritt siya. Hiniram lang po namin. Kulang kami sa tao, guys. Ayan. Diba ang ganda? Oh, ano? Oh, nagmumodel pa si ate. Paano, te? Paano? Paano? Paano, Telan? <laughs> Ang tawa ko dito. Parang kung nasa ako lang mag-isa. Oh, ayan. Dami. Yes, ma'am. Good morning. Julius po. Daming tao dito, guys. So, ayan. Di ba? Ang dami. Meron pang Chowking doon sa kabilang side. Hindi ko pa nakikita kung ano yung nandiyan, guys. So, ayan, oh. May mga, hindi ko alam kung ano nandiyan. So, ayan. Di ba? Sariwang-sariwa. Ito talaga. Oh, kimchi yan. Kimchi. Kimchi ang aming ano kasi hindi ko nadala yung pinaka ano. Yes, ma'am. Good morning. Pili lang po. Meron pa kayong bago na naman. Meron hindi pa namin nalagay kasi wala. O, ayan. Lalagyan ko pa. Ayan. Di ba? Ang ganda. Sa igpay namin. Lahat sariwang-sariwa. Julius is always fresh. Diba, guys? So, ano? Diba? Sarap-sarap ng buhay, Julius. Daming tao dito kanina. Mamaya ulit, guys. Yan ang buhay namin ito sa Julius. Kaunti na lang ang aming breads. Ayan si ma'am. Yes, ma'am! <laughs> Julius, ma'am! Kayo, ma'am! Julius po!
Magpa-vlog na rin ako.
<laughs> Nag-vlog ka na din. <laughs> Ano to, te? Sir, <laughs> di ba ang dami? Dami. Ayan. Kami ito kapitbahay namin, kumikinat-kinat lang si sir eh. Ayan o, kapitbahay namin, oh. Dati nandun kami sa kabilang side eh. Nandun sa may kulay pula na yun, oh. Ayun, ayun. Ayun, doon kami. Tapos lumipat kami kasi si ate. Yan, siya. Siya nagdala dito kanina eh. Doon ako sa kabila, oh. Ah! Diba? Diba? Ganun. Ang sipag ng aming mga kapitbahay today. Julius po! Julius! Magbantay tayo ng mga customers dito, guys. Bantay. Sir, first morning po. Julius! Julius po! Si ate sipag. Oh. Siyang ginagawa. Sipag. Diba? Dami, daming tao dito, guys. So, ayan. City Hall to ng Manila. Baka susunod City Hall kami ng Caloocan. Ay, dami, ang daming tao dito, guys. So, ayan, dami. Dami, guys. Ang dami po talaga dito. Ayan. O, diba? Sabi ni sir kanina, mag-utang daw siya. O, ayan, o. 100 lang yung sobre sa atin niya. Vlog to, sir. Naka-vlog to. <laughs> Ayan si sir. O, sige sir, mamaya pupunta ko sa'yo. O, di ba si sir? Siya magre-recommend sa akin yun mamaya. Ano sir, sinasabihan ko siya ng reels, di ba sa reels sa'yo? Ayan si sir. Mamaya pupunta ko sa'yo, sir. Ayan siya. Di ba? Yes, ma'am. First morning po, sir. Julius po. Di ba?